Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ayan yung mga, yung mga idol natin. Idol, kaway-kaway tayo sa vlog. Ayan, eh, mga idol natin sa baba. Mga follower ko to mga idol. Ayan. Okay, good morning sa inyo mga idol. Uh, happy Father's Day kahapon. Uh, yung ginawa ko kahapon mga idol, malapit lang sa bahay namin yun. Ang may-ari nun mga idol, anak ng kumpare ko at saka kumare ko. Kaya tinutulungan ko lang. Ngayon, ang dami nagko-comment na na sinisiraan ko ro yung ibang manggagawa. Hindi po ako naninira. Pinapakita ko po kung paano nila ginawa at paano ko ginawa para ma masolve natin ang problema, para hindi gagayahin ng iba. Totoo po yun. Nag-content po ako ng part ng roofing. Kailangan ipapakita ko yung maling gawa. Pero hindi ako naninira. Para malalaman din natin mga idol, mga follower, na hindi naninira si idol. Bagkus, nakakatulong pa sa kapwa nating manggagawa. Okay, thank you mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol at mga follower. At nagsuporta po kayo sa mga content ko at saka sa mga vlog ko. God bless you to all mga idol at God bless you to all mga follower at God bless you to all mga construction worker. Maraming salamat sa sulok ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. In God bless you mga idol. Thank you. Yan, maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko na nagsuporta sa akin. Kayo ang mga idol ko. Thank you. God bless.